Palipas na ang tanghali nang pumasok si Lani Dimaculangan sa marmol na lobby ng Solara Towers, hawak-hawak ang maliit na bag ng gamot at bentilador para sa inaalagaan niyang matandang amo. 2 taon na siyang yaya kamakayong ng Doña Carmen Velasquez, dating tagapangulo ng Velasquez Holdings na ngayon nakaupo sa wheelchair dahil sa mild stroke. Ilang beses nang sinabi ng matanda na gusto lang niyang mag-ikot sa kanilang dating opisina para huminga ng alaala, kaya pumayag si Lani. Sa kabila ng kaba, balitang nagbago na raw ang ihip ng hangin sa kumpanya mula nang iluklok ng board si Franco Delgado bilang acting general manager. Dati nang masungit si Franco sa maliliit na empleyado, lalo na sa mga hindi marunong sumabay sa amoy ng mamahaling pabango, katulad ng pagkakalarawan ng mga janitor. Pagdating nila sa front desk, agad sinita ng bagong security na suot pa ang malutong na barong. "Mang, visiting hours na lang po, hindi ho charity dito." Lani magalang na sumagot, "Kasama ko po si Doña Carmen Velasquez, dating chairwoman ninyo."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Hindi man lang tiningnan niyang bantay ang matanda, ngunit nag-iba ang timpla nang dumating ang elevator at bumukas para kay Franco mismo. Nakasalubong nila ito kasamang ilang bisita, nakasuot ng itim na Armani suit at naka-cross arm habang nagkukwento tungkol sa expansion nila sa Singapore. Napalingon siya sa wheelchair, dumulas ang ngiti at tumigas ang panga. "Doña Carmen?" Kunway nagulat si Franco, sabay tungo. "Hindi po ninyo sinabi sa advance team, may client presentation tayo ngayon. Sana nagpa-schedule." Pero bago pa sumagot ang matanda, napatingin si Franco kay Lani, sumingangot, parang may naamoy na panis. "At ikaw naman," singhal niya, "kailangan mo bang iparada ang agwahe mo rito? Bulok na nga ang uniform mo, ang bag mo pa yatang may butas. Di ka ba marunong maglinis ng sarili mo kung kasama mo ang pinakamahalagang bisita?" Namutla si Lani, hindi niya alam kung saan ilalagay ang sarili. Pumipintig ang sense of self-worth niya na ilang ulit nang dinurog ng linya ng buhay. Ngunit kapit niya ang pangaral ng lola, mas magandang tumahimik kaysa makipag-agawan sa ingay. Tinungo niya ang gilid ng hallway upang bigyan ng espasyo si Doña Carmen. Ngunit hinatak siya ng matanda gamit ang mangingitim na kamay. "Dito ka lang, inay," sabay tingin kay Franco. "Hindi ko kailangan ng pahihintulot mo para dumaan sa pasilyong itinayo ng pawis ko." Lalong dumilim ang mukha ni Franco, pero dahil nandun ang mga bisita, kinain niya ang galit.
"Kung gayon, ma'am, ihahatid ko kayo sa conference hall. Pero pasensya na, naghihintay sa loob ang mga investor. Baka maistorbo." Hinawi ni Doña Carmen ang buhok na kumupas na sa kulay, hinugot ang folder na nakapatong sa tuhod at itinuro sa kanya. "Maglaan ka ng 5 minuto, iho. Wala pa yan sa halaga ng isang mismanaged quarter." Mabilis lang nagtungo sa malaking glass atrium na may tanim na imported na puno. Sumunod ang mga empleyado. Nakabantay ang chismis sa hangin. Habang inilalapag ni Lani ang portable oxygen ng amo, sinutsutan siya ni Franco. "Ang bagal mo, bulok. Kung hindi mo kayang intindihin ang bilis ng kumpanyang ito, umuwi na lang sa probinsya." Uminit ang tainga ni Lani, ngunit pinigilan niya. Lumuhod siya para isaayos ang saplot ng matanda, kasabay ng bulong na, "Pasensya na po, Donya. Hindi naman ko alam na." "Hindi mo kasalanan," putol ni Doña Carmen. "Kasalanan ng mga taong nakakalimot sa kung sino ang nagtanim ng puno na ginagatasan nila na yon." Tumikhim si Franco. "So, ano po ba talaga ang sadya ninyo, ma'am? Kailangan kong bumalik sa investors. May dadala na po kayong papel?" Kumalabog ang kalooban ng lahat. Seldom daw mangyari na mapapahiya ang manager sa mismong lobby. Dahan-dahang inangat ni Doña Carmen ang folder, inilabas ang apat na pahina ng dokumento na may selyo ng notaryo at pirma niya. Ipinakita niya ito kay Franco, pero kahit nakaabot na, hindi pa rin inabot ng lalaki. Parang na-freeze siya nang makita ang nakabold na titulo. Board Resolution Number 112. Immediate removal of Acting General Manager Francisco Delgado and appointment of Lani Dimaculangan as Interim Operations Head. Muntik mapatili si Franco, namutla, nabilog ang mata. Paano yan nangyari? Board resolution yan. Eh ako ang pinaupo nila." "Oo," sagot ang matanda. "Nung hindi pa lumabas ang audit na binubulsa mo ang training funds ng rank and file, kinukuhang ghost supplier ang pinsan mong si Edgardo at nilalagyan ng surcharge ang catering contract ng kumpanya. Itinuring kong bahay anak-anakan ang kumpanyang ito. Hindi ko hahayaang tuluyang bulukin mo pailalim." Why Lani? Dahil siya ang unang nagre-report kahit alam niyang binabastos niya siya kada shift. Siya ang pinakamasipag at may integridad. Yun ang mga pamantayan na itinayo ko, hindi ang yabang mo. Sumirit ang bulong-bulong sa paligid. Ang HR head na nakaharap sa glass door, ang finance officer na may hawak na kape, at ang dalawang foreign investor na nakatunganga sa translator. Hindi makaimik si Franco. Nanginginig ang kamao. "This is harassment. Walang bisa yan kung hindi first approved ng majority ng board."
Tumawa si Doña Carmen, mahina ngunit matalim. "Majority? 12 of 15 directors ang pumirma dyan kahapon. Dalawang absent, isa ikaw. Ibig sabihin, kahit anong angas mo, pasado na. Huwag ka nang umangal. Effective immediately, ipapa-deactivate ko na ang access badge mo."
Napabagsak niyang balikat si Franco. Pilit niyang kinuyom ang dignidad sa nakakasakal na kurbata, ngunit kalaunan ay tumalikod siya at nagmartsa. Tila batang napahiya. Bago lumayo, tinuro niya si Lani. "Hindi pa to tapos, bulok ka." Walang kagatul-gatul si Lani. Bagkus ay tumingin kay Doña Carmen, tila humihingi ng paliwanag. Bumunot ulit ng papel ang matanda, isa pang single-page letter, at iniabot kay Lani. "Nak, iyan ang scholarship contract ng anak mong si Miguel sa kolehiyo, pati housing guarantee mo. Utang ko sa'yo na tinuring mo ko bilang tao, hindi bilang taga-suporta ng pondo. Gusto kong ikaw ang pansamantalang mamahala. Operations head lang yan sa titulo, pero ang ibig sabihin, magtuturo ka ng respeto sa loob ng opisina. Kaya mo?" Nanlaki ang mata ni Lani, napaiyak. "Hindi po ako nakatapos ng college, Doña." "Kaya nga may executive mentor ka, ako. At kaya may scholarship ang anak mo para maging mas edukado pa sa ating dalawa. Tiwala lang." Nilapitan ni Lani ang matanda, humawak sa balikat nito at ibinangon ni Doña Carmen ang baba niya. "Tumingin ka sa mga mata nila." Pagharap niya, nakita niyang halo-halong reaksyon. May inggit, may paghanga, may hiya. Pinunasan niya ang luha, huminga ng malalim at bumulong. "Salamat po, hindi ko kayo bibiguin." Sa dulo ng koridor, may dalawang janitor na palihim na nagta-thumbs up at may HR staff na umiyak dahil sa ginhawang hatid ng katarungan. Kinaumagahan, nagpalit ang ID system. Lani Dimakulangan, Interim Ops Head. Pumasok siya suot pa rin ang simpleng blouse na labhan niya gabi-gabi, ngunit mayroon ng bagong sigwa sa lakad niya. Umabot ang bulong-bulungan sa buong building. Nakabawi ang yaya. Ngunit higit pa riyan, nagising ang mga empleyadong matagal ng tahimik na nagpapakahirap. Tila may bagong ilaw na sumindi. Pwedeng maging tunay na pamantayan ang kabutihang loob. Sa susunod na board meeting, ipinasok ni Lani ang kanyang unang memo: Quality of Life Allowance para sa rank and file, training fund na hindi na ghost vendor, at pinakatampok, employment code laban sa harassment ng managers.
Isa-isa itong sinang-ayunan ng board habang nakaupo sa tabi niya si Doña Carmen. Nakangiti habang iniunat ang paa sa wheelchair. Sa gilid ng mesa, may bakanteng upuan. Dating trono ni Franco, ngayon ay alaala na lang ng katiwalian. Pauwi ng gabing iyon, nadaanan ni Lani ang dating locker ng mga yaya sa basement. Tinapik niya ang bakal at sa salamin ng cellphone, nakita niya ang sarili. Hindi naiyak ng api, kundi ng pusong piniling lumaban. Sumagi sa isip niya ang sinabi ng matanda kaninang umaga. Ang kumpanya parang bahay. Pag naaampon mo ang dignidad ng bawat kasambahay, doon ka lang tunay na mayaman. Sa palad niya, hawak pa rin niya ang papel na nagpatahimik kanina. Ngunit sa puso niya, mas umalingawngaw ang papel na iniwan ng lola. Ang mabuting tao, inaangat ng panahon. Sa labas, kumakagat na ang gabi. Napahaplos ni Lani sa malamig na hangin at sa di kalayuan nakita niya si Franco. Nakaupo sa gilid ng fountain ng walang kwelyong suit at nakayuko hawak ng cellphone na walang sumasagot. Sa isang iglap, nalusaw ang lahat ng galit ni Lani, sapagkat ngayong natikman niya na ang laban ng katarungan, alam niya na ang tunay na tagumpay ay ang manatiling tao. Lumapit siya, marahang kumalabit sa balikat ng dating manager. Napakunot ng noo si Franco. "Anong gusto mo?" Mahina, ngunit kupas. Inabot niya ang panyo. "Malamig, baka magkasakit ka." Nag-angat ng tingin si Franco, unay nag-aalinlangan, pagdaka ay tumanyo, tinanggap ang panyo at itinakip sa hulo ko. Wala nang salitang nasabi, ngunit sapat na yon para malaman ng parehong panig na bago na ng isang pirasong papel ang takbo ng kwento. Ang susunod na kabanata, nasa kamay ng bawat isa kung paano igagalang ang iba, gaano man kababa sa paningin ng mundo.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!